Pwede palang itorta ang carrots? Oo naman mga mamshis, napakasarap kaya nito kapag itinorta mo. So ayan, tuturuan kita kung papaano ito itotorta. Napakasarap kaya naman, keep on watching! So mga mamshis, yung tatlong carrots dito ay ginayat ko lang yan ng maninipis and then ginayat ko pa into strips para mas maganda naman ang itsura ng ating torta. So ayan, iset aside muna natin ito and then magagayat din tayo dito ng one medium size of onion. So ito'y ginayat ko lang din ng mapipino. So ayan, magkano na ang kilo ng sibuyas sa inyo ngayon mga mamshis? So dito sa amin, four hundred fifty pesos pa rin. Sa inyo bang lugar, magkano? So gagamit din tayo dito ng bawang. three cloves of garlic lang ang ginilagay ko dito at ginayat ko din ito ng mapipino katulad ng sibuyas. So ayan mga mamshis, tapos na tayo sa ating mga panggisa. Yes, igigisa natin ang ating carrots. So nagpainit na nga ako dito ng kawali at naglagay ako ng kaunting mantika. So ilalagay na natin yung ating sibuyas. So ako talaga kapag nagigisa, inuuna ko lagi yung sibuyas. Kayo ba mga mamshis, ano bang inuuna ninyo? Sibuyas or bawang? Or bawang or sibuyas? Ano ba talaga ang inuuna? Pero alam nyo ba kung ano talaga ang inuuna? Sarili. Dapat daw inuuna ang sarili. Joke. So ayan mga mamshis, kapag naigisa na itong sibuyas at bawang, ilalagay na natin yung ating ginayat-gayat na carrot. So ayan. Usual lang na pagigisa ang ating gagawin dito. Hindi naman masyadong komplikado. Napakasimple lang ng ating gagawin dito. So ayan, maglalagay tayo dito ng mga pampalasa kagaya ng seasoning granules. So ayan, pwede kung anong mga pampalasang ilagay nyo, okay lang yan. Naglagay din ako dyan ng paminta at asin, konti lang. So i-adjust nyo na lang yung dami batay sa inyong panlasa. So napakabilis lang maluto ng carrots, kaya naman pinatay ko na nga yung apoy hanggang sa ito ay yung parang napuputol na siya yon. So ilagay lang natin sa isang lagayan and then set aside muna natin ito hanggang sa medyo mabawasan ng init. At magpipisa tayo dito ng tatlong maliliit na itlog. So kung malalaki ang itlog nyo, malalaki ba ang itlog nyo? So kung malaki ang itlog nyo, dalawa lang ang gamitin yung itlog mga mamshis. Ayan, batihin lang ito at maglagay ng dalawang kutsara ng harina. So pwede all-purpose, ano ba, harina na nga, all-purpose flour pa. Ang ibig ko sabihin, pwede kayong maglagay dyan ng cornstarch. Sa, tapos, naglagay din ako dyan ng paminta at asin ulit na pampalasa. O, diba, paborito natin ang paminta at asin. So, ilagay na natin yung ating ginisang carrot. So, ganyan lang. Napakadali lang magtorta mga mamshis. O, diba? Napakadali lang niyang gawin. At alam nyo bang napakasustansya nito? Ang sarap nitong pang-almusal mga mamshis. So, kung nagmamadali kayo at wala na kayong time na magluto pa ng kung ano-ano, pwedeng-pwede nyo itong gawing pang-almusal. So, ayan. Uh, gumamit lang ako ng half cup pang measure doon sa ating torta para pare-pareho ang laki at napakadali lang nitong maluto. So, wala pang isang minuto pwede mo nang i-turn dahil napakabilis lang yan maluto. At isa pa mga mamshis, naluto na natin yung ating carrots kaya hindi mo kailangang pakatagalan ang pagpiprito nito.
Ayan. So, baligtarin lang at para maluto yung kabilang side. Ayan, so hanguin lamang at patigisin sa paper towel para medyo mabawasan yung kanyang oil. O, diba mga mamshis, nakagawa tayo dyan ng apat na bilog ng tortang carrots. Grabe, ang bango-bango dito sa aming bahay mga mamshis. At dahil nga ako'y gutom na gutom na, syempre naman, titikman na natin yan. Grabe, ang sarap mga mamshis. So, diba? Napakasarap pala ng tortang carrots. Kaya naman subukan mo na rin ito mga mamshis dahil napakadali lang nitong lutuin at isa pa, napakasustansya nito. Alam nyo naman na napakasustansya ng carrots, ng itlog, o diba? So, paano ba yan? Mag-aalmusal na ako mga mamshis at hindi mawawala ang sausawan. So, kahit anong sausawan pwede ninyong gamitin. At alam nyo ba, nagsabaw ako ng kape. Dito sa Mindoro, pansabaw namin ng kape. Hindi lang yan iniinom, isinasabaw namin yan sa kanin lalo na pag-almusal. O siya mga mamshis, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-follow.